Okay guys, balik na pud mi ko no, dagat, mamana na pud mi. Kay gahapon namana mi perting gamaya among kuha. Basin di karon kaluyan ta sa Ginoo nga tagaan tag blessing nga mura ubay-ubay ba. Kay para makabaligya ta og makabulad kung tagaan tag grasya karong pamana. Kami na lang duha ron ning balik guys kay among mga kauban naay mga trabaho na. Kami lay wala. Unang balik mi. <laughs> Balik mi ano, dagat muning namana na mi kay para mamasin tag nay mga dagkong isda ba. Okay guys, uban ni sa pagpamana ug palihog og subscribe sa atoang YouTube channel. Ug daghang salamat. Og diri guys no, wala na daghang langan ning drop tayo ko diring dapita kay namasin tag makakita tag isda nga medyo dako-dako or malaki. Kaya hintay natin dito kung may lalapit na isda. Sa ating paghihintay guys, may lumapit na surahan na maliit, kaya wala na tayong hinihintay. Tirahin na natin to kasi bihira lang to magdaan dito mga malaking isda, kaya wala tayong ibang choice. Tirahin natin to kahit maliit. Good size na to pang ihaw. At ayan na guys, na-spine sight natin kahit maliit to. Oh, good size na yan. At dito mga lods, pagkatapos ko masecure tong surahan na to, at dahan-dahan na naman akong pababa dito sa malapit lang kung saan ko nakuha yung surahan. Para nagpalalim tayo konti. Kaya pag drop ko dito dahan-dahan guys, o mga lods, hintay muna tayo. Sa paglingon ko dito sa kaliwa, biglang may dumaan na mangrove snapper. Ayan oh, ang bilis. Hindi ko na naabutan. Kaya wala tayong magawa guys, pabayaan na lang natin. Hinintay ko sana kung maglapit yung magbalik ba. Kaya wala man magbalik, angat na lang tayo para makapahinga tayo sa taas.
At pagkatapos ko nagpahinga guys, ang mga lods, dahan-dahan naman ako pababa dito sa ilalim. Dito pa rin sa yung saan ko nakita yung dumaan na mangrove snapper. Kaya hintay muna ako dito kung ano ang lumapit. Baka sakali ako ba bumalik yun. Kaya nag-drop ako dito. Sa paghintay natin dito guys, may lumalapit na surahan pa rin ang lumapit. Yung mangrove snapper hindi na bumalik. Kaya hintay ako saglit, baka bumalik ba. At palagi pa ako nagpiskol dito guys para lumalapit talaga yung nakita ko malayo kasi yung ano, yung surahan. Hintayin natin kung maglapit ba. At ayun na guys, dahan-dahan siyang palapit sa atin. Kaya ihanda na natin yung pana para pwede natin matira pag sa distansya. Ayun guys, tinira na natin sa pool. Kaya angat na tayo sa taas para makapahinga. Ayan na mga lods, pang-ihaw na natin yan. Libre na naman. Masarap tong inihaw. Medyo malaki-laki na to kunti. Pagkatapos ko nagpahinga sa taas, nag-drop naman ako dito pa rin yung saan ko nakuha yung surahan. Kaya hintay natin kung baka ba bumalik yung mangrove snapper. Ayan na guys, dahan-dahan tayo pababa dito tapos magpiskol tayo konti. Yung naman tayo kri-kri. Yun ang gamitin natin. Ayun guys, naipalapit na marami talaga yung mga mga mangrove snapper. Ayan na, may tirahin ko na sana yung mas malaki dyan. Kaya hindi sakto sa distansya. Kaya binayaan ko na lang. Tapos paglingon ko sa right side ko guys, may pararating naman mas malaki pa yun. Ayun ang target natin. Ayun guys, sa pool. At dito guys, malaki na to kunti. Na blessingan tayo ngayon ng mas malaki. Yung 1 kilo na to guys, 1 kilo kalahati. Paangat na tayo kay muntik na tayo maubusan ng hangin.
At dito guys, habang hila-hila ko yung isda, grabe ang saya ko dito guys, nakatama, nakaswerte na naman tayong malaking isda at masarap pa at magandang kulay.
Oh! Oh! Oh!
Salamat Lord, nakakuha na po tag medyo good size nga mangagat o red snapper. At dito pagkatapos ko nakapahinga guys, lumipat ako kunti. Malapit lang dito sa yung saan ko nakuha yung red snapper. Kaya dito pababa ako dahan-dahan para maghanap kung ano ang isda ang lumalapit. Baka yung mga kasama ba nandito pa. Kaya dahan-dahan tayo pababa at mag-fish tayo dito guys kung ano ang lalapit na isda. Ayan na guys, may palapit na isda, kulay green. Kaya tinira ko na guys para hindi na makawala, para pag angat natin sa taas may madala tayo. Pero hindi ko kilala tong isda guys, paki-comment na lang mo sa atuang YouTube channel kung alam niyo ang anong klaseng isda ito kasi hindi ko to alam. Area kay na ho ng mga snapper diyan. Balhin na pod mi. Balhin na pod. At dito mga lod, lumipat kami ng area kasi nabulabog na siguro yun, hindi naman bumalik, ilang drop na ako dito sa ilalim kaya wala talaga. Kaya ayun, lumipat kami ng area. Uy, di mo moandar na. Uy. Okay na, bali na tag area.
Dito yung balin. At dito sa pinuntahan namin guys na area, maganda sana yung malinaw talaga yung tubig dito. Kaya padahan-dahan akong pababa dito sa ilalim at maghanap ng isda ang anong lumapit. Kaya magpiskol muna tayo. Ayan na mga lods, may palapit na mga rabbit fish or samaral. Ayan na guys, sobrang dami nila, nalito ako kung anong tirahin ko. Kaya ayun, medyo nabulabog sila. Kaya wala na tayong matira dito. Oh, malayo na, hindi na lumapit. Hintay pa ako saglit dito, baka magbalik pa. Sadyang hindi na talaga. At umangat na lang tayo. At pagkatapos ko nagpahinga guys, sisid naman ako ulit dito pa rin kasi binalikan ko yung mga rabbit fish kasi marami sila. Kaya dahan-dahan naman ako dito pababa at magpiskol ka agad pagdating sa ilalim. Kaya hintay muna tayo saglit kung ano ang lalapit. At ayun na guys, pag piskol ko lumapit ka agad. At dito nalito na naman tayo dito guys, kaya masih marami sila oh. Kaya may target na ako sana dyan, tapos pag tira ko sana at biglang tumalikod, kaya wa tayong magawa doon. Kaya hintay muna tayo saglit kung bumalik ba. Wala na talaga. Kaya ang ginawa natin dito, aangat naman tayo para makahinga sa taas. At dito mga lod, pagkatapos ko nagpahinga, hindi ako nag surrender kasi dito lang sila palagi magbalik-balik. Kaya dahan-dahan ako pababa dito sa ilalim at nakatalipod ako dyan sa malaking bato para kung may lumapit na rabbit fish, hindi ako makita. Kaya dito guys, maghintay muna ako saglit. Ayan na guys, may parating. Kaya tirahin na natin kasi malapit na talaga. Ayun na guys, tuyok-tuyok. At paangat na tayo kasi sure ball na to. Makaulam naman tayo dito pang sabaw.
At sa wakas, nadagdagan rin ang huli natin kanina. Yung sa ibang area, ito na nadagdag. Okay guys, manguli na mi. Kuha nakakuha, nakabilising mi karon og kuno. Red snapper dako-dako. Oh. Mga gat mora atong kuha. Nakakuha ko og mauri nga gamay-gamay ra pod. Oh, tara guys. Oh, ako maya na. Panay kumay diya. Sige. Hinaot nga nag-enjoy mo sa atong video guys ha. Ug daghang salamat sa inyong paglantaw. Sana padayon mo sa pagsuporta sa akoang YouTube channel. Okay, salamat. Bye-bye.